Awit ng katotohanan, boses namin ay pakinggan. Sistema na hindi pantay, timbangan na walang bantay. Hanggang kailan magtitiis sa mga taong mapanglabis, manloloko't mapanlinlang, dalangin ko ay
Kami lahat ay napahanga sa bigla mong pagdating. Animoy kinto na napulot sa ganda'y nagniningning. Maamon tupad ang kanamin, lahat na ihambing. Ngunit Lucifer galawan sa pagiging balimbing. Kinuha mo loob ng tao nang ikaw ay makilala. Gagawa ka ng mabuti para tulong daw sa masa. Niloko mga tao, lahat sila ay pinaasa. Totoy Golem lang ang plano para kay Asiong Salonga.
Doble kara pagkatao, di kanila nakilala. Rosas kang maituturing sa gandang kaaya-aya. Ngunit pag sa'yo lumapit, kailangan maghanda na. Dahil sa mali na kilos, tinik ang sa'yo tatarak. Tama na ang panloloko, lahat na ika'y bistado. Sa galawan na hunyango, wala ka nang maloloko. Darating din ng parusa, di man ngayon ay sakana, pero di mo matatakbuhan ang ganti ng karma.
Anyway, ito na. Okay. So, merong isang pulis na bobo. Okay? Actually, isa tong colonel na natagpo ang bobo sa, sa Raffy Tulfo in Action. Alam niyo naman sa, sa R T I A, walang ibang matalino doon kundi si Raffy Monyo lang. Okay.
Follow up po tayo regarding po dun sa Evangelista Siblings. Inere po siya ng September twenty-six. Ang part one po niyan, mga kapatid, anak ipinatulfo si nanay. Nanay may sumbong din laban sa anak. Tatay nakisali na rin. Yan po ay merong one point four million views.
Okay, napanood ko yung video at marami po mga nag-react dahil doon po sa naging asal ni Colonel Ulysses Cruz. Marami po mga netizen ang nagagalit sa naging asal ni Colonel Cruz. Now, ano ba ang ginawa doon ni Colonel Cruz? Naging ignorante po siya sa batas. Kung nakikinig si Colonel Cruz, which I know na siya po, kung hindi man nakikinig ay nanonood. Bagamat siya po ay nag three-day vacation leave or leave of absence matapos pang insidente ang pagkakabalita ko. Ito po, uh, Colonel Cruz, bibigyan ko lang kayo ng seminar. Ano po, mukhang uh, kulang ho ata kay kaalaman sa batas.
Napakinggan yung sabi ni Raffy Monyo, Colonel Ulysses Cruz, kulang ka sa kaalaman sa batas. Kaya ikaw ay isa-seminar ni Raffy Monyo. Can you imagine? Si Colonel, kulang daw sa kaalaman sa batas at si Raffy Monyo ang magse-seminar. My God, nasobrahan ka sa robust, idol.
Ang tigas ng mukha mo. Ang tigas, men. My gosh. Ignorante sa batas si Colonel. Kulang sa kaalaman sa batas si Colonel. Isa-seminar ng ating pinakamamahal na idol, Raffy Monyo, A K A Buhay na Diyos. Pakinggan natin kung papaano niya isa-seminar si Colonel.
Yung ginawa niyo po nung time na dumating aming reporter, kasama po si Lay, yung pong anak ng uh, nanay na may warrant, pwede ko kayong kasuhan ng dereliction of duty. Ano ibig sabihin po ng dereliction of duty? The willful intent not to perform his duty. Bilang pulis po kasi, kayo po ay miyembro ng law enforcement, duty bound po kayo na i-enforce po yung batas sa pamagitan ng pag-serve ng warrant laban po sa isang wanted.
Hindi mo ba naintindihan, Raffy Monyo? Pinanood mo yung video, di ba? Mahina talagang comprehension ng kung si Raffy Monyo. Mahina talagang pangunawa mo, leche ka. Sinabi na nga, papaano isa-serve ang warrant of arrest, magkaiba yung pangalan. Ang, nagay, ang, ang, ang birth certificate si Catalina Evangelista. While sa warrant of arrest, ang nakalagay na main pangalan is Ruby Evangelista. Although sa ilalim may manifestations also known as et cetera, blah, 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 Cordapia, ganyan. Pinaliwanag na. Hindi mo naintindihan. O ayaw mo talagang makinig. Dahil kung ano yung gusto mo, yun dapat ang mangyari. O talagang mahina ang, ang, ano mo, ang comprehension mo. Wala kang comprehension skill. Comprehension skill. Isang colonel ang natagpuang bobo sa Raffy Tulfo in Action, according kay Raffy. Kaya nga isi-seminar niya dahil itong si Colonel Ulysses Cruz ay ignorante, kulang sa kaalaman sa batas. Partida, nag-aral yan ng eight years. Eight years, okay? Ang nakalagay sa warrant, Ruby. Hindi mo ba napanood? Tapos, sa birth certificate na sinabit ng bata, nakatunayan na nanay niya si Ruby is Catalina. So, two different names.
Okay? Isa po yun, Colonel. Number two, pwede kayong kasuhan, Colonel Cruz, ng tinatawag na contempt of court. Bakit contempt of court? Kasi po, kung titingnan nyo sa warrant, nakalagay doon, ini-instruct ng korte ang lahat ng taga-law enforcement na arestuhin ang mga taong nakapangalan sa warrant. Sino nakapangalan sa warrant? Si Catalina Evangelista. Nasaan si Catalina Evangelista? Naroon po sa tanggapan ni Colonel Cruz. Right there and then, dapat Colonel Cruz, inaresto mo na yon. So nilabag mo yung kautusan ng korte, so pwede ka ma-contempt of court.
Kakasuhan ng ano, ko, ano, contempt of court?
Parang disrespectful, disobedience sa utos ng korte. Eh, paano nga gagawin? Magkaiba nga yung pangalan. Tapos chinek nila yung record, walang lumitaw na ganong pangalan. My gosh. Imbis na pag-ayusin mo, ikaw, Raffy, alam mo naman kung ano yung kaso ng nanay. Ano kinalaman doon sa kaso sa estafa, doon sa mga anak? Sana pag-ayusin mo yung mag-ina. Eh, ang ginawa mo, binarbara Milano mo. Hanggang part nine, part nine, tinodo mo. Diba? Hindi, hindi hustisya ang, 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 ang binigay mo. Hustisya para sa sarili mo dahil nga pambayad ng kuryente sa mga cameraman mo. Kaya pinagkakwartahan mo na naman yan para meron ka na namang kita. My gosh, tuloy.
Number three, pwede ka rin kasuhan ng obstruction of justice sapagkat nandoon na po yung suspect at hindi mo pa rin inaresto bagkus tinago mo sa, sa loob ng iyong opisina. Okay? Now, isa pa ang gusto kong punahin doon kay Colonel Cruz. Tinawag niya si Lay na leftist. Hindi ko alam kung ito ba si Colonel Cruz ay nakapag-aral o yung kanya pong uh, diploma sa pagka-kernel ay nanggaling lang sa Recto.
Really? Seriously? Ang yabang mo. Hindi daw niya alam kung itong si Colonel ay talagang nakapag-aral o kung ang diploma nito ay galing lang sa Recto. My God. Unang-una, ikaw nakapag-aral ka ba? Pangalawa, di ba, sinabi mo na nga na itong si Colonel Ulysses, ilang beses mo nang nalapitan, ilang beses ka na rin natulungan. Tapos ngayon, dahil hindi ka agree sa ginawa niya, iba na ang litanya mo. Baka ang diploma nito ay galing sa Recto. Wala kang utang na loob. Kailangan talaga laging yes, si Raffy lang. Itong si Colonel, baka daw hindi nakapag-aral. Ang, ang diploma ay galing sa Recto. Coming from you? Really? Seriously? Tuloy, tuloy, tuloy.
Ano yung sabihin ng leftist? Ang leftist po ay yung mga taong kumakalaban sa pamahalaan. Si Lay po, hindi niya kinakalaban ng pamahalaan. Ang ginagawa lang niya po, gusto lang niya mabigyan ng leksyon ng kanyang nanay. So in essence, ang kinakalaban niya rito ay yung kanyang nanay.
Really? O kaya, ang sabi ni Raffy Monyo, ang sabi ni Raffy Monyo, ang mga makakaliwa o mga leftist, yung mga kalaban sa gobyerno, kumakalaban sa gobyerno. Itong si Lea hindi kumakalaban sa gobyerno, siya ay kumakalaban sa nanay niya. Binibigyan lang daw ng anak ng leksyon ang kanyang ina. What the heck? Hindi na, hindi kinakalaban ni Lea ang gobyerno kaya hindi daw siya leftist. Hindi siya makakaliwa. Gusto lang daw bigyan ni Lea ng lesson ang kanyang ina.
So, hindi mo pwedeng tawagin na leftist itong si Lay, Colonel Cruz. Now, bakit natawag ni Colonel Cruz na leftist itong si Lay? Ganito yan. Kasi nga po, pagdating sa tagis ng talino, eh hindi kaya ni Colonel Cruz na masapawan itong si Lay sapagkat itong si Lay much, much smarter than him.
My God. So, kaya pala tinawag na makakaliwang grupo o leftist itong si Lay kasi nga daw, hindi matanggap ni Colonel Ulysses Cruz na siya ay natalo nung bata. Dahil yung batang si Lay is much, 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 much smarter than the police officer. Oh my God. Hindi, hindi ako makapaniwala sa mga naririnig ko. Para sabihin mo na itong si Colonel ay na-insecure. Na-insecure doon sa batang rebelde. Na kaya daw sinabihan ni Colonel na makakaliwa itong si, si, si Lay is because natatalo siya nung bata. Mas matalino daw itong si Lay kaysa kay Colonel. My God.
So, siyempre, talunan na si Colonel Cruz. Ang ginawa ng depensa, eh sasabihin na leftist. Ganun talaga eh. Hindi naman lahat. Ano? Shari, karamihan sa ating mga otoridad, karamihan sa ating mga pulis, kapag natatalo sa mga argumento, especially kung mga kabataan na matatalino ang kanilang kaharap, ang agad-agad binibigyan ng depensa, ah, leftist ka.
Yes, Idol.
Yun yung problema kay Colonel Cruz. Ngayon, having heard that, Colonel Cruz, baka sabihin mo, pasensya na dun sa mga binabanggit mo, dereliction of duty, contempt of court, sapagkat ignorante ako sa batas. Yung obstruction of justice, hindi ko rin alam yan, sapagkat ig- ignorante ako sa batas. Colonel Cruz, may kasabihan na ignorance of the law excuses no one. Okay? So, ngayon, Colonel Cruz, para lalong uminit ang ulo mo, nirecruit ko po ito pong si Lay. Bakit ko nirecruit si Lay? Dahil siya po'y smart, siya po'y matalino, siya po'y maging magandang addition sa Raffy Tulfo in Action. Para ang katulad ni Lay ang tutugis sa mga ob-ob na mga pulis na hindi alam ang batas at iko-correct yung mga taong ignorante.
Kita mo, kita mo to si Raffy Monyo. Talaga mahilig tumambenga. Diba? Ang sabi niya, para lalong uminit daw ang ulo ni Colonel, nirecruit niya na si Lay para maging staff ng Raffy Tulfo in Action. Di ba, ikaw na rin nagsabi nung sa ilang part, ano, anong part I forgot, na itong si Colonel Ulysses, marami na rin naitulong sa'yo. Marami ka na rin nailapit sa programa niya na tinulungan ka. Tapos ngayon, dahil hindi mo nagustuhan yung ginawa niya, which is tama naman, sinisiraan mo na siya ngayon, bobo siya sa batas, wala siyang alam sa batas. Ngayon, binenggahan mo pa. Para lalong uminit ang ulo mo, Colonel. Pinasok ko na, nirecruit ko na itong si Lay para maging staff ko. Para si Lay daw ang tutugis sa mga bobong pulis. So si Lay. Si Lay talaga. My God. Si Lay pala ang susi para matugis sa mga bobong pulis.
Yun lang po. Okay? So, unfortunately, Sherry, ayaw makipag-usap ni Colonel Cruz.
Yes po, Idol.
Maraming beses natin kinokontak si Colonel Cruz. Ang sinasabi niya, siya raw ay on leave kaya hindi siya pwedeng makontak at ayaw niya makipag-usap. Malaki talagang iskandalo ang ginawa ni Colonel Cruz. Talagang hinarang niya yung ating reporter, maging si Lay, na para ma-serve yung warrant. Now, meron pang istorya dyan, Cherry. Alam mo ba yung istorya? Kung ba't nagkaganon si Colonel Cruz?
Ano po yun, Idol?
Ito, itong pinaka-highlight talaga. Ito, pakinggan nyo to. Ito yung pinaka-exciting part. Pakinggan natin. Ito na yung pinaka-highlight ha. Ito yung pinaka-highlight.
Ganito yan. Lumapit sa atin si Lay, right? Matapos lumapit sa atin si Lay, nakausap natin yung mother. Nag-trending yan, yung mga videos yan, one, two, three, four, and five. Okay? Ang ginawa nitong nanay, sa halip na harapin yung mga reklamo ng anak niya laban sa kanya sa ating studio, ang ginawa nitong nanay, pumunta kay Colonel Cruz. Okay?
Mm-hmm.
Nagpakampi kay Colonel Cruz. Ngayon, ang ginawa ni Colonel Cruz, tinawagan si Lay para pilit na pagbatiin yung nanay at saka itong si Lay at yung mga kapatid niya. Hindi pumayag yung mga bata. Okay? Bakit gusto ni Colonel Cruz na pagbatiin yung nanay at saka yung bata? Dahil kapag napag-ayos niya yung nanay at yung mga anak sa likod natin, nadala niya sa P C R G at nagkaayos, edi siyang hero, siyang sikat. Di ba?
Can you imagine? Tama ba yung narinig natin? Tama ba yung narinig natin? My God! Para maisip mo yan kasi nga, gawain mo. Okay? Ang istorya ni Raffy Monyo ito ha. Ang sabi ni ang sabi nitong si si Raffy Monyo. Ang istorya daw pala nitong si Colonel si Colonel Ulysses ha. Di, kasi nga lumapit si Lay sa I T I A. Tapos nag-viral ang video one, two, three, four, five. Viral. Tapos ang ginawa daw nung ina, imbis na pumunta sa Raffy Tulfo in Action, nagpunta daw ito kay Colonel Ulysses. Okay. Hindi nagustuhan ni Raffy. Bakit ka pupunta sa kay, kay Colonel Ulysses? Dapat dito ka sa Raffy, sa aking show pumunta. Dahil this is the proper venue. Kaya ganyan na lang gustong, ganyan na lang kakaano, ka, ka, katindi ang hangarin ni Raffy Monyo na maikulong din yung ina kasi nga hindi lumapit sa kanya. So to make the story short, lumapit yung ina kay, kay Colonel Ulysses. At si Colonel Ulysses, bilang siya ay alagad ng batas at meron din siyang uh, kapangyarihan na pamunuan ng peace and order, kinontak ni, ni Colonel Ulysses yung anak. Dahil nga gusto niyang pag-ayusin. Na pag-ayusin ni Colonel Ulysses ang anak at saka yung ina. Unang-una, meron siyang kapangyarihan, meron siyang right. Nasa position siya para gawin yon. Dahil isa siyang pulis, alagad ng batas, na hindi nagustuhan. Pag nagbati daw kasi, si Lay at ang nanay niya ang magiging bida. Oh my God. Ang magiging bida daw si Colonel Ulysses.
Siya daw ang magiging hero. Para maisip mo yan, I just can't believe it. Talagang you never fail to amaze me. Ayaw mo mawala sa limelight? Gusto mo ikaw lagi ang main character? Gusto mo ikaw lagi bida? Kaya galit na galit ka kasi feeling mo, ang hinahabol ni, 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 ni Colonel Ulysses ay maging bida siya, maging hero. Ayun lang pala all the while. Yung pala ang sinisimbiyento mo. Dahil muntik kang maagawan ng, lim- ng limelight ni Colonel na ikaw lang ang nag-iisip ng ganun. Well, sa, sa, sa pagkakataon yan, mali ka nga talaga, Colonel Cruz. Bakit naman kasi agawan mo ng papel ito si Raffy Monyo? Siya ang bida eh. Bakit ka magpapakitang gilas? Bakit mo pagbabatiin yung sinisira niya? Maling-mali ka rin dyan, Colonel. Yun ang mali ni, ni Colonel Ulysses. Bakit mo pinag-aayos? Eh, sinisira nga niya. Di ba? Bakit ayaw mo pag-ayusin sila? Actually, sa totoo lang, no? Hindi lang, hindi lang sa ayaw ni, ni, ni Raffy Monyo na mag-ayos yung mag-ina. Ayaw niya na maging bida si Colonel. Kasi kung mag-ayos yung mag-ina, kailangan sa kanya din. Sa harip, sa halip daw, naharapin ng nanay yung reklamo sa kanya, ng kanyang anak. Sa aming studio, sa R T I A. <laughs> Yun ang kinasama din ng loob nito eh. Hindi sa R T I A lumapit yung ina. <laughs> Kay Colonel Ulysses. Kaya ampalaya ampalaya to eh. Natakot maagawan ng ano, ng credit. Tuloy.
So, Colonel Cruz, sana ang ginawa mo na lang, sir. Total, magkaibigan naman tayo. Tinawagan mo na lang ako, Raffy, paano ba ito? Pag-ayusin na lang natin to. And then kakausapin ko yung mga anak at pag pumayag, pinag-ayos ko, di yung credit mapupunta sa'yo.
Kung napag-ayos natin yung mag-ina, credit mapupunta sa'yo. Sana daw tinawag siya, Raffy, pag-ayusin na lang natin to. May dialogue pa. Tuloy.
Ganun yan. Okay, maliwanag. Hopefully, napakinggan ni Colonel Cruz lahat ng mga sinabi ko.
Mm-hmm.
Hopefully, eh, yan ay pumasok sa kanyang, ano ba tawag nun? Yung K O K O T E?
Kokote.
Yung U T A K. Ano ba tawag doon?
Utak, idol.
Okay.
Kung magsabi ka, diba? Yung kokote daw yung utak ni Colonel. Raffy, ha? Makinig ka. Ang lakas mong insulto kay Colonel. Kaya meron pa nang, nang, na, ano, nalalaman yung kokote ni Colonel?
Sige. Eh, ayaw makipag-usap sa atin si Colonel Cruz. Ano magagawa natin? Sana nakikinig si Colonel Ulysses Cruz. Colonel Cruz, kung nakikinig ka, siguro meron ka natutunan ngayon sa mga pinag-uusapan namin. Actually, sa mga hindi nakakaalam, si Colonel Cruz po ay isa pong kaibigan ng programang Wanted sa radyo. In fairness to him, ilang beses na rin po kami nakapag-refer ng mga cases sa kanya na inaksyon na naman.
Ayun naman pala eh. May mga inilapit kayo sa kanya na inaksyonan naman niya. Hindi naman siya nag-credit grab ah.
Lahat ng credit nasa iyo. Hindi niya iniisip na maging bida siya. Kung hindi credit ang hinahabol mo, bakit yan ang kinakasama mo ng loob? Galing mismo sa bunganga mo, Raffy, na gusto mong pag, gusto pagbati ni Colonel, yung mag-ina, para nga naman pag nagbate, sa kanya mapunta yung credit, siya yung maging hero, siya yung maging bida. Para masabi mo yan, kasi yun, yun ang nasa utak mo, dahil yun ang gusto mo mangyari sa'yo.
Pero natataka nga ako, sa kasong ito, hindi siya umaksyon. Bagkus, eh pinipigilan niya na may serve yung warrant. So nagtataka lang talaga ako.
Um, obviously, talagang ang habol ni Raffy Monyo dito is yung credit. Because, di ba, yun yung sinisimiento pala niya. Baka daw mapunta yung credit o maging hero si, ano, itong si Raffy Monyo. Anyway, super thank you sa mga kasama kong chumika ulit ngayon. Salamat sa oras nyo. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you palagi. Sobra. Maraming salamat, ah, Lord Glenn, Epic, uh, Miss, Miss Janet, Lizelle Pine, Queen Serena, si Mang, si Mang Rene, si Mang Temyong, si Coach Kayu, Becca Damasig, Cesar, um, Corazon Garamay, Corazon ko. Ay, si Lizelle Pine nagpahabol pa. Thank you so much. Meron tayong five dollars, four point nine nine U S dollars pang kape. Sobrang thank you. Takasilio, maraming maraming salamat. Thank you so much. Jill Ross, thank you. Ay, Spirito, sobrang salamat. Okay, si Alan Reyes, Annalyn Imaysay, King Merium, Hannah Bronte, Miss Raquel Kids Online, si Sir Dulce, of course, si Sabaw, Miss Hope, of course, si Nel Canvas, Miss Rahel. Thank you, thank you so much, si Ariel Ariel, um, uh, si Robert J. Travel, uh, si Julius, thank you so much, Mal si Maria Leonora Roque, thank you so much, Miss Chinky, Pare ni Pidol, okay, Miss Randy, may thank you, thank you, thank you so much. Si Miss Lizelle, Miss Lizelle, salamat. Ah. It's online, salamat. Miss Nel Canvas, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Hanggang bukas ulit na salamat. Eh, huwag kayo mag, mag-like kayo, mga hindi naka-like, ha? Mag-like kayo. Kundi, kukontakin ko na naman si Claudine. Si Claudine. Attorney Libayan, hello. Bye mga kabata, sabi ni Miss Raquel. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Bye. Mama, mama po kayo. Bye. Good night. Thank you so much, Epic Narrator. Special mention. Ay, by the way, si, si Boss Mike Severa, thank you so much. Lord Glenn, salamat ha. Kasi uh, yung, yung, yung sa intro natin, uh, pinaalam pa ni Lord Glenn yan kay Boss Mike Cervera. Thank you so much. Ang aming abogada, si Miss Janet. Kung kailangan niyo ng serbisyo publiko, ayan si Miss Janet ang aming abogada. Maraming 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 salamat. Thank you, thank you. Hylos, by the way, thank you, thank you, kay Hylos. Papa Dom, salamat. Jack Palita, thank you. Thank you so much. Bye. Mwah. Thank you.